Dun, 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 dun. Isang sambayanan ng mahalaga ni Kristo muling nabuhay. Natatanglawan ng salita ng Diyos sa Eukaristiya'y napabubusog. Aming puso'y nasa pagtataguyod ng sanglikha ng Diyos. Landas naming nasa pagbubuo ng kanyang kaharian. Kasama ni Maria, ang Birhen ng Antipolo. Isang sambayanan ng malagad ni Kristong muling nabuhay. Natatanglawan ng salita ng Diyos sa Eukaristiya'y napabubusog. Aming puso'y nasa pagtataguyod ng sanglikha ng Diyos. Landas naming nasa pagbubuo ng kanyang kaharian. Kasama ni Maria, ang Birhen ng Antipolo.